Paulo Avelino, may pabulaklak kay Kim Chiu. Tumungo na sila sa California. Hindi na matiis na hindi makita. Ito ang nagagawa ng pag-ibig. Napaka-consistent ng mga galawan ni Daddy Paulo. Hindi hadlang ang magkalayong lugar para iparamdam kung gaano kamahal at ka-espesyal si Kim Chiu. Kilig overload ang lahat. Buong Pilipinas ay masayang masaya sa KimPau. Ayon nga sa mga komento ng mga fans, grabe, nakaka-proud. Congratulations, Kim Chiu. Napaka-humble na bata, kahit ang dami ng achievements, patuloy pa rin nakababa ang mga paa sa lupa. Sinong mag-aakala na mas uulanin pa siya ng blessings ngayon? Huyo ka, Xian Lim, sa pag-iwan mo sa kanya, ay naging maganda pa lalo ang pagpasok ng kanyang karera. Ibang klase magbigay ng biyaya si Lord. Binubuhos niya ngayon, career at love life. Ang sinasalo ngayon ni Kimmy. Super love ka namin. Ayon pa sa isang komento, ngayon ko lang nakita ng ganyang kasaya si Idol. Kung ikukumpara natin si Xian at Paulo, ang ganda ng mga ngiti ngayon. Healthy relationship at payapang partner. Kaya ganyan kasaya ang idol natin. Ipagdadasal namin ang inyong relasyon na hanggang forever na, KimPau. Ilan lang yan sa mga comments. Sulitin ang bakasyon. Bebe time na sa California. Waiting sa mga panibagong ayuda.